So yun, what's up guys? Uh, what's up mga kapalaboy? Ayan, sa mga, para sa inyo ang video na ito guys. Uh, ito ay sa mga naboboring o kaya wala nang ginagawa sa bahay o sa loob ng ano boarding ninyo. Uh, dito lang po yan sa Saudi Arabia guys. Hiring po ang agency na ito. So ilalagay ko sa comment section yung yung number ng H R. H R department. Kayo po ang magchat-chat. Kung ikaw man ay walang ikama, hurob ka, o ano pa, ano man yung ano ng ano status ng buhay mo, ayan. Pwede pwede po kayo dito mag-apply. Uh, on call po ito, on call. On call cleaner. So hiring po sila. Yung ano niya po, kung wala po kayong problemahin, sila na po ang bahala sa inyo. Sila na po ang bahala sa gastos. Sila, sila na rin po ang bahala sa transportation. Ayan o. Wala na kayong gagastusin. So ang kailangan nyo lang po, i-message sa WhatsApp itong, itong number na ilalagay ko sa comment section. Dahil sila ay hiring. Kahit ilan pan po kayo, kahit nasaan man kayo dito sa sulok ng Saudi Arabia. Dito lang yan sa Saudi Arabia guys. Ang gagawin nyo lang guys, i-chat nyo, i-message nyo ang ibibigay kong number para uh, confirmation na kayo ay willing na magtrabaho. So ito guys, uh, ano, kung gusto nyo lang guys, kung wala naman sa pilitan, yung mga gusto lang mga kapalaboy dahil kailangan nila ng tao, hiring po sila. Uh, saan man dito sa ano sa Saudi. Basta dito lang po sa Saudi ha. O hindi lang, hindi yung pupunta ka pa sa Dubai o Amerika, ganon. Dito lang yan sa Saudi guys. So hiring po ang agency na to. Eh ano ko po yung ano yung number nung ano H R department nila. So yun guys, uh, on-call cleaner po ito sa mga willing po na magtrabaho. Kung wala man kayong mga ikama, basta uh, kung ano yung status nyo, uh, sabihin niyo lang po sa kanila, sila po ang bahala mag-ayos. So yun lang guys. So I hope na itong sasabihin ko na guys, ito sasabihin ko na ito guys ay uh, maano, ma ma ano nyo ba? Ma ma-inform ko kayo ng maayos dahil ang H R, ang naghawak nito guys ay isang Pilipino. Napakabait niya po guys, wala po akong masabi dahil uh, nakakasama ko po siya uh, araw-araw. Nakakasama ko din po siya sa lahat ng ano ng oras. <laughs> Ay sana all nakakasama. So yun lang guys. Uh, wala man kayong ikama, hurob ka o ano man ang status ng papers mo, sila na po ang bahala mag-ayos dyan guys. I-P M nyo lang po yung number na nasa comment section. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta. Bye! Andito pala ako guys sa taas ng ano, sa taas ng Accommodation namin dito ko para ano, para hindi marinig ng mga ano. So ayan. Ang taas guys, oh. Okay guys, thank you sa inyong panonood. At saka P M nyo guys ha, P M nyo sa WhatsApp.